Hi, Assalamualaikum. Nais po nating ipaalam ang isang good news na nag-abiso na po ang Century Plant na dito sa Zamboanga na meron po tayong tentative schedule ngayong February seventeen, two thousand twenty-five na production. So sa lahat ng mga hindi pa nakapag-submit ng kanilang mga requirements sa renewal, please mag-submit po kayo kasi hindi po kayo pwedeng mag-deploy sa work or makabalik sa trabaho kung hindi pa kayo naka-renew. And sa mga naka-renew na at sa mga baguhan na workers, please po, paki-message po kami para masali po kayo sa ating group chat sa Tibud. At please, paki-picture na lang po ang inyong I D kapag nag-message po kayo para malaman po natin kung totoo po talagang Tibud workers. Kasi yung iba, nag-a-add po ng hindi Tibud workers na siyang dahilan ng confusion at hindi pagkakaintindihan. So sana uh, matuloy ang ating February seventeen na production at ito po ang ating anniversary sa production dito sa Zamboanga City, ang February seventeen na ating ipagdiriwang din.